Nais mo bang maging Muslim?
Ang relihiyon ko dati ay Catholic talaga.
Ang pinagmulan kong relihiyon ay hindi tiyak.
Noon pa man ay di ko na pinapractice o sinasabuhay ang mga relihiyong aking kinabibilangan.
I was introduced to Islam by my husband.
Marami akong napasukang religion.
Kung ganun, bakit? Anong aral ng Islam ang nagkumbinsi sa'yo para iwan mo ang kaligtasang ipinagkaloob sa'yo ni Kristo? At higit bang mas dakila ang pangako ng kaligtasan ni Muhammad sa kaligtasang ipinangako ni Jesus? Sa video ito ay aalamin natin ang mga kritikal na tanong na dapat mong itanong sa iyong sarili bago ka maging isang Muslim. Mga minamahal, huwag ninyong paniwalaan ang bawat espiritu. Sa halip, subukin niyo muna ang mga espiritu kung sila ay mula sa Diyos, sapagkat maraming bulaang propeta ang naririto na sa sanlibutan. Maraming videos at posts sa internet at sa social media tungkol sa mga taong niyakap ang Islam. Marami silang iba't ibang mga dahilan para iwan ang Kristyanismo. Pero ikakategorize natin kung ano ang mga usual na mga dahilan ng kanilang paglipat ng paniniwala. Asawa o kasintahan. Mahal ko kasi siya, kaya kung ano ang paniniwala niya ay paniniwala ko na rin para lang hindi kami magkawalay. Isa sa pinaka-common na reason ng pag-convert ng isang tao sa Islam ay dahil meron silang kasintahan o di kalaunay magiging asawa na Muslim. Sa kusa o sa sapilitang paraan, ang mga tao ito ay nagpalit ng relihiyon upang hindi maging hadlang o problema sa pamilya ng mapapangasawa ang kanilang paniniwala, maging sila man ay babae o lalaki. Ito ay masasalin rin sa kanilang mga magiging anak. Automatiko magiging Muslim ang kanilang mga anak nang wala ng pag-aaral o pag-aanalisa sa parehong relihiyon, maging sila man ay babae o lalaki. Although hindi naman lahat, pero ito'y kadalasang nangyayari. Ang kadahilanan ito ay mababaw at walang matibay na pundasyon ng teolohiya. Ito ay base lamang sa bugso ng damdamin. Madalas nangyayari ito sa mga taong hindi nakapagbasa ng Biblia o di kaya hindi nagabayan ng magulang tungkol sa mga usaping panrelihiyon. Marahil din kasi ay hindi rin alam ng magulang kung ano ang ituturo sa kanilang mga anak. Nangyayari din ito kapag ang isang tao ay matagal nang kinakasama ang kanyang kasintahan o asawa at naturuan na ito ng mga aral ng Islam at kung bakit mali ang paniniwala ng Kristyanismo.
Mga ninuno at lupa. Mga Muslim kasi ang dating ninuno ko at ang lupang ito, kaya't bilang kanilang salinlahi ay dapat din ako maging Muslim. Kung taga Mindanao ka ay naririnig mo ang mga katagang ito halos araw-araw sa school, sa trabaho, sa park at kung saan-saan pa. At kung taga Luzon ka naman, partikular sa Quiapo, ay naririnig mo rin ito. Kesyo Muslim raw ang unang may-ari ng Pilipinas. Kesyo lahat daw tayo ay Muslim mula sa pinakasimula. Kesyo mga manguusig daw ang mga Kristiyano sa payapang lupa ng mga Muslim at kung ano-ano pa. Kung ano man ang usapin na ito ay wala itong kaugnayan sa kung totoo ba o hindi ang paniniwala ng Islam. Tulad ng unang kadahilanan, ito'y mababaw rin at walang matibay na pundasyon ng teolohiya. Hindi na mahalaga kung Kristyanismo o Muslim na nakatira sa isang lupa dahil ang katotohanan ay hindi naapektuhan sa kung sino ang may-ari ng lupa. Mga magandang aral ng Islam. Nakita ko kasi ang katotohanan sa Islam. Dati kasi akong adik, tambay, etc. nung Kristiyano pa ako. Pero ang Islam ang nagturo sa akin kung paano mamuhay ng mapayapa. Hindi naman unique ang dahilan na ito sa Islam. In fact, kung isa-search mo sa YouTube ang conversion story, maraming ganyan din ang dahilan at hindi ko ini-invalidate ang kanilang mga naranasan o ang mga magandang epekto ng kanilang paglipat ng relihiyon. Pero kagaya ng mga nauna, hindi ito batayan kung tama o mali ang kaligtasang itinuturo nito. Halimbawa, paborito ko ang paniniwala ng Budismo sapagkat may mga turo silang tumagos sa puso ko. Pero sa taon ng pag-aaral ko at pagkukumpara, alam ko na hindi sila nagtuturo ng aral ng kaligtasan. In fact, iba ang kanilang mga paniniwala tungkol sa kabilang buhay. Binago man nila ang buhay ko at some point in time, alam kong hindi ito batayan na tama o mali ang Budismo dahil kinakailangan pa rin suriin na maayos ang mga katuruan sa mga kasulatan. Masaya ako para sa iba na nabago ang buhay dahil sa pagyakap sa Islam. Ngunit may ibang pamamaraan ng pagsuri kung ang pananampalataya ay tunay o hindi. Memorize niya ang Bible at ang Quran. Kabisado niya kasi ang laman ng Biblia o Quran, kaya alam kong kabisado niya ang Kristyanismo o Islam. Hindi rin batayan ang pagiging kabisado ang buong libro para masabi natin na alam niya ang isang bagay.
Magkaiba ang nagbabasa ng libro sa umiintindi. At kung naiintindihan ng taong ito ang kanyang binasa at sinaulo, ay hindi na magkakaroon ng mga mahabang usapin dahil alam na ng taong ito ang totoo. Ano bang motibo ng isang tao para ipakita na kabisado niya ang isang libro? Kung gagamitin nila itong batayan ng katotohanan ay gaya ng nauna, hindi rin ito batayan ng katotohanan o kasinungalingan. Dahil meron talagang mga taong pambihira ang kakayahang magsaulo ng maraming salita kahit hindi naman sa usaping relihiyon. Halimbawa, kung makakabisado ko ang laman ng buong Biblia, maaari bang sabihin na sino man na tama ang pananampalatayang Kristyanismo o dahil lang mahusay akong magsaulo? Mga milagro ng siyensya at matematika. Ang milagro ay parte ng pagpapatunay ng katotohanan ng isang relihiyon at halos lahat ng tao ay agree naman dito. Ngunit dapat nating alamin ang pinakamensahe ng milagro na nangyari. Tungkol naman sa mga milagro ng siyensya at matematika, ano ang pinakagustong ipabatid nito sa tao? Ito ba ay para magturo? O magbigay ng babala? O ito ay para magpakita ng kadakilaan ng Diyos? O wala lang. Milagro lang. O di kaya gawa-gawa lang ito na milagro. Dapat ding alamin natin kung legit ba ang milagro na sinasabi nito. Kung ito ba ay katanggap-tanggap sa panahon natin ngayon. Kung biglang sinabi sa isa sa mga kasulatan na gamot sa high blood ang kagat ng lamok at hindi naman ito sinusuportahan ng makabagong siyensya, maniniwala ka pa rin ba na totoo ito?